Magandang gabi sa inyong lahat. This is part three of the evening prayer, Panalangin ng Mag-asawa. In this video, tatalakayin natin at ipagdarasal ninyo ang kagalingan ng inyong member of the family na may karamdaman. Purihin ang Diyos sa pagpapatuloy ng inyong panalangin bilang mag-asawa para sa patuloy na kalusugan ng buong pamilya at kagalingan ng sinuman may karamdaman sa inyong pamilya o mahal sa buhay. Ang pakikibaka sa isang sakit ay stressful at nagdudulot ng pag-aalala, lalo na kung ang may karamdaman ay isa sa mga mahal mo sa buhay. Ang taong may karamdaman ay maaaring nakakaranas ng pag-isa at takot, o maaaring ito'y magdulot ng kawalan ng pag-asa at pangamba. But I tell you to always remember this. Jesus is always there to help and carry your heavy burden. Sinabi niya sa Matthew eleven twenty-eight, "Lumapit kayo sa akin kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Ang araw-araw na panalangin sa pamamagitan ng devotional na ito is a practical habit that both of you, as husband and wife, should do together every night para mas maging epektibo. Ang pasanin ng pagpapagaling ay nasa Diyos. Alam niya ang kanyang mga plano para sa inyong buhay kahit na kung paminsan-minsan ang iyong pananampalataya ay nanghihina. Anuman ang iyong panalangin para sa kagalingan, pisikal, emosyonal, o espiritual, mahalaga na ituon ang iyong pananampalataya sa Ama. Si Jesus ang inyong healer and the best doctor. Ang kanyang mga pinagaling sa Bible ay forty-two and three persons were raised from the dead. Humingi kayo ng gabay at lakas mula sa Diyos at inyong mapapansin na hindi kayo nag-iisa sa iyong mga laban. Jesus is there to fight for you. He is standing in the gap between you and any disease. Laging tandaan, sa pamamagitan ng panalangin, ang lahat ay maaaring mangyari. Hinihiling ko lang na tapusin ninyo ang panalangin na ito until the end, because I will also be praying for both of you to receive the answer to your prayers in due time.
Simulan na natin ang inyong panalangin. Ama namin na mapagmahal, lumalapit kaming mag-asawa sa iyo sa pangalan ni Jesus, who we believe is the healer and the best doctor. Ikaw ang pinagmumulan ng aming lakas, pag-asa at kagalingan. Ipinagpapasalamat namin ang bawat biyayang ibinibigay mo sa aming pamilya. Lumalapit kami sa iyo ng may pusong puno ng pananampalataya. Lord, ngayong gabi nakikiusap kami para sa kagalingan ni nasa kasalukuyang may sakit na. Lord, pagalingin mo siya sa pangalan ni Jesus. Aming itinataboy ang kanyang karamdaman sa pangalan ni Jesus. Alinsunod sa Psalm one hundred three verses two to four, "Pupurihin ko ang Panginoon at hindi kalilimutan ang kanyang kabutihan. Pinatatawad niya ang lahat kong kasalanan at pinagagaling ang lahat ng aking karamdaman. Inililigtas niya ako sa kapahamakan at pinagpapala ng kanyang pag-ibig at habag." Lord, salamat sa pagpapatawad ng aming mga kasalanan at sa pagpapagaling ng lahat ng aming karamdaman. Kami ay nagtitiwala sa iyo, hindi lang para sa kagalingan ng katawan, kundi pati na rin sa pagpapakalinis ng aming puso at isipan. Ang sabi sa Psalm one hundred seven verses nineteen to twenty, "Sa kanilang kagipitan, tumawag sila sa Panginoon at iniligtas niya sila. Sa kanyang salita sila'y gumaling at iniligtas niya sila sa kamatayan." Nakikita namin ang iyong kamangha-manghang gawa sa pagpapagaling ng mga karamdaman. Ama, dalangin namin na ipagpatuloy mo ang iyong pagmamahal at kabutihan sa aming pamilya. Itinataas namin ang aming mga kamay at nagpapatirapa sa iyo, umaasa na ang iyong awa ay magsisilbing lunas sa sakit ng aming mahal sa buhay. Ayon sa First Peter two verse twenty-four, si Kristo ang umako sa mga kasalanan natin nang ipako siya sa krus, para iwanan na na natin ang buhay na makasalanan at mamuhay ng matuwid. Dahil sa mga sugat niya, gumaling tayo. Nais naming iparating sa iyo ang pasasalamat sa sakripisyong ginawa ni Jesus para sa aming kaligtasan at pagpapagaling. Ang kanyang mga sugat ay nagdadala ng lunas sa aming mga sakit. Sa kanyang pangalan, humihingi kami ng kaganapan ng kagalingan para kay Sa Matthew eight verse seventeen, ginawa ni Jesus ang mga ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaias, "Kinuha niya ang ating mga sakit at inalis ang ating mga karamdaman." Nakita namin ang katuparan ng mga prophecy sa Bible. Si Jesus ay nagdadala ng lunas sa lahat ng uri ng karamdaman. Sa aming pananalig sa Kanya, itinataas namin sa iyo ang aming kahilingan para sa ganap na kagalingan ni Ilapit mo siya sa iyong pagmamahal. Pahiran mo siya ng iyong mapagpalang kamay ng pagmamahal at pagpapagaling. Kami ay laging sumasamba sa iyo at nagtitiwala sa iyong plano, which is far better than as we understand it. Maraming salamat, Ama, sa pagbibigay mo ng lakas sa amin sa oras ng pangangailangan. Sa pangalan ni Jesus, nagpapasalamat kami sa kagalingan na ipinagkaloob mo na. Kung may mga doktor o paraan ng paggamot na nais mong gamitin upang pagalingin ang sakit niya, ipinagdarasal namin na iyong patnubayan ang doktor na nag-aalaga sa aming minamahal. Ama, sa pangalan ni Jesus na aming healer, aming itinataboy ang lahat ng uri ng karamdaman niya sa katawan. Aming hinihiling ang ganap niyang kagalingan sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Husband and wife, thank you for your prayer of faith. Jesus said that if you have faith even as small as a mustard seed, you can command the mountain to move to another place. Your faith that you have just expressed to the Father is like your mustard seed that can cause the mountain or the illness of your loved one to go away. Let me support your prayer now. Ama, narinig mo ang panalangin ng mag-asawa para sa kagalingan ng kanilang mahal sa buhay. Ang tanging masasabi ko, Ama, ay Amen sa kanilang panalangin. Pagalingin mo siya sa pangalan ng dakilang manggagamot na si Jesus. Sa iyong paningin siya ay magaling na sa pamamagitan ng mga latay ni Jesus bago siya ipinako sa krus. Father, I also pray that when their prayer has already been answered, let your name be glorified by the whole family. As they share your goodness to them, in Jesus' name, I pray all this. Amen. God bless you.